Ito. Ito yung pinaka-trusses niya. Yan. Maglalaro tayo ngayon.
Bubutasan natin yung ano, yung uh, yung uh, kawayan, yung pagtatalian ng uh, pagpapasukan ng alambre.
Yan ko ito ng
Ano to yung uh, pinaka-trusses niya na.
dadaan. Parang ano, parang yung trusses.
Yung pagpapatungan uh, ng pinaka-trusses niya, tapos yung uh, papatungan ng yero.
Alambre. Ang tatali ba? Pinaka ano, trusses.
Ang uh, ano kasi, ang purpose ko kasi itatali ko na lang ng ano, ng uh, alambre. Kasi kawayan ito eh. Kung kahoy naman eh
Gagamitin ko rito hindi
ipapako sana, eh kawayan eh. May tendency na baka maagang mabulok yung kawayan. Pero tatagal siguro ito mga tatlong taon.
Mabilis yung papalitan.
Kaya bubutasan ko.
Hindi yung pako, mahirap.
Ayan yun. Yan lang, tiyaga-tiyaga lang.
Kasi kumakapit yung ano,
Libangan ba?
kaway. Pag kinalawang,
Papa, ano, papapawis.
hindi siyang
Kisa naman sa wala kang ginagawa, <clears throat> wala kang ginagawa dun sa bahay. Eh, dito na lang, naglilibang-libang.
kaya
Medyo <clears throat> maganda ngayong mag-ano eh, magtrabaho.
daan lang.
<clears throat> Dahil na uh, walang gasinong sikat ng araw.
Ayan. Ayan, mapapansin nyo.
<coughs> Maganda rin. Tagal ko na kasi nga balak to eh. Wala nga lang pagkakataon kasi mga ano eh. Maraming ginagawa eh, napupwersa na kasi yung mga sisiw nga maglalakihan na eh.
Ito siya, oh.
Papasok na sa two months yung ibang sisiw. Yung uh, anim,
Ito. Dito ko ipapatong yung pinaka-trusses niya. Tapos tatalian ng alambre dito. Dito, dito, dito. Yan. Kaya yan ang binubutasan ko.
ayan, bubutasan.
Ang trusses niya ang kawayan. Yan oh. Puno naman ng kawayan yung mga yan eh. Yan. Pero hindi dyan ako kumuha ng kawayan. Doon, sa manukan.
Tatayo na na, itatayo ko na yan. Tayo na natin para, eh tayo ko pala, para makita yung forma.
Isa muna natin.
Kung mga mapapansin ninyo, yung mga puno ng saging na yan, <clears throat> eh, hindi ko inaalis yan.
Kasi ilang araw na ho, ito naka, ilang araw na nakatengga to eh.
Kasi yan yung mga natumba ng bagyo dati. Tapos, na ano ng tubig.
May dalawang araw na
Parang medyo nabulok na sila dyan. Eh, hindi ko aalisin yan para may libangan yung mga manok pagka yung pinasok ko na rin yung mga manok.
kawayan.
Sabi nga ng bayaw ko, bakit hindi daw linisan?
Tapos
Kako hindi na, ganyan na yan.
may lumaylay na
Tsaka nalilinisan yung pagka yung tuyo na.
kawayan. Eh,
Kasi pagpasok ng manok dyan, maganda pa rin libangan niya ng mga manok.
natatanggal kawayan. Eh,
Kasi yung lugar na yan, ano eh, hindi, hindi siya, hindi siya tinubuan ng ano, ng damo. Dati may damo yan, pero nung mga bumaha, eh parang na ano, yung uh,
ito,
nalunod yung mga damo. Kaya kung kunti pa yung mga damo dyan. At saka medyo maraming puno dyan eh.
nakatrases niya. Dito natin ipwesto.
Hop, sige tuloy.
Ayan. Yan yung pinaka-trusses niya.
Medyo maganda-ganda at uh, lalagyan natin ng slope
Yan. Kasi yung gagamitin kong yero, ano?
para maano yung ano yung uh, tubig mabilis bumaba at saka ano dito eh, nasa tabi ng kawayan yan eh, para yung uh, dahon ng kawayan ay hindi ma-stuck sa ibabaw ng yero.
Yung gagamitin kong yero, uh, ten feet yung gagamitin. Ang gulo. Ang gulo.
Pag hindi mo lalagyan ng uh, inclination, eh
Kasi pumili ng ano, eh, ng, may nakukuhang diretsong kawayan. Pero yung kawayan,
mag-i-stuck yung uh, kawayan, yung dahon ng kawayan.
ang nakakuha ng
At saka hindi ko sigurado kung ang gagamitin ko rito eh yung iipit ko lang yung kawayan o di kaya ipapako ko ng yung umbrella, umbren, ano, nabulol na umbrella, umbrella nail.
kinuha ko, yung kaya hindi hindi masyado. Kailangan na makuha mo yung
Depende sa sitwasyon kung uh, yan eh
sariwang kawayan.
ipit ng kawayan, tatalian na lang ng alambre o umbrella, umbrella nail.
Kuhanin mo yung
Yan.
kung saan ito.
Uh, senior na
Tabo na at na medyo para siksikin natin ang lupa para medyo maganda-ganda, matibay-tibay.
uh, bago pumatay ng tatlong taon.
Kasi may kanina may nabiling uh, yero. Yung bayaw ko kasi bumili ng uh, yero din eh, dalawa. Eh ako nagpasuyo ng ano, isang piraso.
Tumatanda na. Hindi na lang ulit siya papalitan.
Yung uh, ten feet ay uh, five hundred ten.
Kaya naman mga kaibigan, madali siya.
Yung uh, ten feet na ang haba na yero.
Madali siya.
Isa lang muna kasi wala pa eh.
Okay.
Tama na muna yung isa, obserbahan yung isa. Oh, parang uh, medyo maganda-ganda na yung inclination niya. Ganyan ang ano, pamposte. May napipili na mga ganda-gandang pamposte, kaso nga lang eh mahihirapan kang kuhanin kasi yung mga ano yan eh, yung kawayan na ano, yung puno na, hindi yung sa gitna, yung puno. May makukuha ka namang diretso, kaso lang eh mahihirapan kang kuhanin dahil maraming ang siit yung kawayan na yan. Kaya yung pinakamalapit o yung pinakamalinis na parte na pwedeng kuhanin, yun ang kukuhanin ko.
Kasi maganda
At saka yung iba naman kasing kawayan, hindi naman pare-pareha si magulang.
Ganun.
Oh, yan na. Yan yung pinakatrases niya.
Tapos tatalian ng alambre, ganun. Tatalian ng alambre.
Yan. Naglalaro-laro lang yan para
Hahanapan natin ang magandang hanapan ng magandang
gagawin ano yan. Yan, puputulin ko ng uh, three, nine,
kasi hindi pare-pareho ang nakakawayan.
nine feet o nine and a half feet, gano'n. Kasi yung yero naman ten feet eh.
Ayan, ganyan.
Oh, di ba? Di may porma-porma na. Kasi kung ililipat ko dyan yung mga sisiw ikwan eh, ilan yung unang pumisa?
Ayan.
Anim na matay yung isa, tapos lima na lang natira. Tapos meron pa uling pasunod na anim.
Mark natin yung twelve, ah, ten feet.
<clears throat> Bali, labing isa.
Kukuhanin yung twelve feet.
Putol tayo.
Labing isa pa yung ano, yung sisiw. Yun namang mga bago, eh, ilan yun? Yung huli.
Puputulin natin to.
Bali, mag uh, two, two weeks na yata eh. Papasok pa lang sa two weeks yung huli kong ano, na-incubate.
Pero kasi ito, bulok na.
Kaya parami na ng parami.
Pasok dito
Halo-halo yun. Native, Androlop, at saka Rhode Island Red.
na nakakamiga. Ngayon, kung sana ay unang baha, okay lang.
Mga bata pa naman sila kaya pagsasamahin ko na lang muna rito.
Ay ikalawa nagkasunod. Yung sa unang baha,
Oobserbahan ko pa itong lugar na ito eh kasi dito ay kwan eh.
okay sana eh. Mabilis matulo ng
Uh, yung mga bayaw ko at saka pamangkin ko, marami kasing aso rito eh.
mabilis ang tangke ng
Kaya hindi ko alam kung uh, maganda yung uh, net.
tapos nung tuloy-tuloy na, ang taas na lang ng tubig dito fifty centimeter.
Kung halimbawa ay pasukin ng
Bumanat ulit ng baha.
aso yung net, baka mapilitan akong lagyan ng yero yung iba, ibaba.
Yun, kaya inabot ng uh, tatlong buwan yung tubig na
Uh, yan. Yung pinuputol kong yan, yan ay ano, yung uh, pepper tree.
naka ano sa sabi ng bayaw ko,
Kasi nga, pinasok ng tubig kami, binaha kami.
putulin ko. Hindi.
Yung pepper tree, eh, mahina sa tubig.
Kaya pala puputulin kasi gagawin ko poste.
Siguro kung isang bahaan laang,
Gagawin ko poste ng ano,
eh, mabubuhay ang pepper tree na yan.
ng uh, kulungan ng manok.
Teka, lilipat natin yung, uh,
Ilalayo ko muna ito. Baka, baka tamaan tong camera eh. Kasi dito ang hapay eh, dyan sa tapat na yan. Kako sabi ko sa bayaw, wag, wag mo na, wag mo nang putulin. Kasi ano, gagawin kong poste ng ano, gagawin kong poste ng kulungan ng ano, ng manok. Yan.
layo natin yung camera. Kasi baka mahagip ng sanga eh. Medyo ano yan, maraming sanga yan.
Tibay pa ito. Peter trip eh. Mahina pala yung Peter.
Diba pumasok nga yung rito yung uh, tubig. Kung isang bahaan lang, eh, kuwan, mabubuhay sana yung mga uh, pepper tree na yan at saka yung mga tanim kong uh, Madre de Agua.
Walang mabuhay.
Eh, nung natuyo na, yung kukunti na yung tubig, bumanat uli ng baha.
Eh, ang tagal pa namang matagal ng matagal pa namang maalis yung ano rito, yung tubig. Kasi nga parang cut, catching basin itong lugar namin eh. Kaya umabot ng tatlong buwan yung tubig dito. Kaya ayan, namatay ang ano, yung uh, mga pepper tree na yan. Oh, delikado at uh, medyo lumagitik na eh. Huwag na natin isandal dyan. Sandal natin dito sa ipil-ipil.
Ako, labing dalawa, labing dalawang puno ng madre.
Yung sinasandalan ko ito, ipil-ipil to eh.
Anak.
Mahirap yan eh. Maano pala, yung pepper tree, mahi, mahina sa tubig. Pati yung Madre de Agua. Pero sa lugar na ito, meron akong tanim na Madre de Agua dito. Oh, malapit na, malapit na maputol. Malagitik na eh. Ayun. Oh. Kung hindi ko inalis yung camera doon, di tumalsik na yun doon sa kanyang holder.
Oh, di ba? Okay, alright. Yan ang pinakamatibay na poste na gagawin ko. Kung yung kawayan tatagal ng tatlong taon, siguro yan mga limang taon o kaya apat na taon kasi yan may ugat.
Oh, ano ngayon yan? Panggatong na ngayon yung mga sanga na yan. Pepper tree yan eh. Tanggalin ko yung mga sanga at uh, panggatong. Yan ang huling pakinabang dyan. Marami kami ngayon panggatong dito kasi nga nagbahaan eh. Dapat linisin natin para baka hanapin ni Bayaw yung sanga eh, di panggatong din. <clears throat> Bali dito ko na yan, bala ko rito sa lugar na ito eh dalawang bahay ng manok eh.
Hop, maya maya na uli. At puputulin ko yung mga sanga. Hop, ayan. Yan pa lang nagagawa ko. Oh. Hintuan ko muna uli.
Hihintuan ko muna uli. At ako'y magpapakain na ng hayop. Mag-aalisin ko na eh. Yan o. Yan ang forma. Oh. Ito, bakod to. Yan, kung mapapansin ninyo. Yan, yan, diretsong yan, yan. Itong diretsong ito, yan. Ito, ito, ito. Bakod yan, hanggang doon sa kulungan ng baboy. Oh. May ano na, may may hugis na, may hugis na ng bahay ng ano, manok. Oh. May hugis na ng bahay ng manok. Mangyayari niyan parang ganyan, oh. Yan. Yan, ganyan ang mangyayari niyan. Yan. Pero kanyan, uh, dirty kitchen nila yan, oh. Lapit lang. Up. Pinawisan ako dun, ah. Ito yung mga paper tree sinasabi ko. Yan. Oh. Yan. Oh. Paper tree yan. Yan, oh. Oh. Eh, tatlong buwan pa naman na may tubig. Kaya nahirapan siya. Kaya ang daming panggatong ngayon. Ayan, panggatong. Kahit may baysana, kayang-kaya. Ayan, oh. Oh. Panggatong. Tapos yung mga saging, ayan, nabulok na. Pero nagtubuan uli. Oh, ayan. Okay. Mahaba na yata itong aking content na ito, ah. Hanggang dito na lang po. Comment lang po. Subscribe. Share. At huwag na rin kalimutan na magpindot sa notification bell para sa mga video ni Ka Pisie, mayroon kayong mapapanood. Hanggang sa muli. Bye-bye. Yun yung mga kulay, yung mga manok ko yun, oh. Ayun, oh. Mapapansin niyo. Yun. Oh. Tapos yun, dun lang yung anong yun. Kabila lang yan. Okay, bye-bye.